Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang mag-anunsyo ang China ng kanilang bagong agresibong patakaran sa pagbantay ng kanilang pinaniniwalaang teritoryo sa South China Sea o West Philippine Sea na nagmula sa kanilang imahinasyong guhit na 9-dash line, ay mas lalong nabahala ang Pilipinas dahil kahit hindi pa man ito ipinapatupad ng China ay nakakaranas na ng matinding pamamahiya at nakakadurog ng damdamin na uri ng pakikitungo ng China sa ating mga Pinoy kapag tayo'y mangisda sa lugar na hindi lang natin pinaniniwala ang atin, kundi talagang napanalunan pa ng Pilipinas sa kaso laban sa China. Maximum tolerance ang ipinapairal ng Pinoy sa mga agresibong intsik sa karagatan para lamang makaiwas sa malaking gulo na maidudulot nito sa oras na hindi tayo makapagtimpi at papalag sa ginagawa nila. Pero sadyang walang balak ang China na magbigay sa Pinas ng kahit man lang konting konsiderasyon. Paulit-ulit na sinasabi ng Estados Unidos na handa itong dumepensa sa Pilipinas sa oras na may matodas na miyembro ng sandatahang lakas o kahit pa sibilyan sa gitna ng karagatan na ating pinag-aagawan. Pero hindi ito ang gusto ng ating gobyerno dahil tama lang naman na kung pwede pang madala sa diplomasiyang paraan ng girian ay mas magandang ito ang magiging kalalabasan dahil ang giyera ay wala talagang maidudulot na maganda para sa dalawang bansang naglalaban dahil sa kontrolado ng China ang halos 90% ng karagatan sa South China Sea. Rason para maging hirap na hirap na ang kalagayan ng mga mangingisdang Pinoy. Kung noon ay naaabala na sila sa ginagawang paghabol sa kanila ng China, ngayon ay mas matindi pa ang kanilang sasapitin sa oras na sila ay mahuli at madetain ng walang mangyayaring trial. Galawang komunista ang pinapairal ng China, pero ayos pa rin ito para sa ilang mga Pinoy na suportado ang idolo nilang si Xi Jinping. Alanganin ng mga mangingisdang Pinoy na pumalaot kahit na hindi lang Coast Guard at Navy ng Pinas ang nagbibigay garantiya sa kanila na sila'y ipagtatanggol sa oras na sila'y arestuhin, kundi pati na rin ang mga kongresista na gustong dagdagan ng tapang ng mga mangingisda kahit na sila'y takot sa China. Pero hindi madali para sa mga mangingisdang ito ang magtiwala dahil kahit sila mismo ay alam na hindi nga kayang maipagtanggol ng sarili nating Coast Guard ang kanilang mga sarili sa bagsik ng mga Intsik nang sila'y banggain at paliguan ng napakalakas na water cannon sa gitna ng karagatan. June 18, 2024, nangyari na nga ang kinakakatakutan ng Pilipinas at mukhang tama nga ang mga mangingisda Dahil isang miyembro ng Philippine Navy ang naputulan ng daliri nang magbanggaan ng barko ng Chinese Coast Guard at barko ng Philippine Navy nang sila ay magdala ng supply ng mga sundalong nakabase sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Matagal nang pinag-iinitan ng China ang halos napupudpud ng barko ng Pilipinas na sadyang isinadsad sa Ayungin Shoal. Maliban sa sundalong nawala ng daliri ay nasugatan pa ang ilan sa kanila. Ayon kay AFP Public Affairs Chief Colonel Xerxes Trinidad, ang dahilan daw ng pagkaputol ng daliri ng Navy ng Pinas ay ang intentional o sinadyang high-speed na pagbangga ng Chinese Coast Guard sa barko ng Philippine Navy. Hindi pa raw nakontento ang Coast Guard ng China at kanila pang pinaliguan na naman ng malakas na water cannon ang barko ng Philippine Navy na ang balak lang sana ay ang maghatid ng supply na pagkain sa mga sundalong nakabase sa BRP Sierra Madre. Hindi lang doon natatapos ang ginawang pamamahiya ng Coast Guard ng China sa Pilipinas at kanila pang inakyat umano ang barko ng Philippine Navy para inspeksyonin. Sobrang nakakahiya ito sa panig ng Pilipinas dahil Coast Guard lang ng China ang umakyat at umastang hari sa barko na minamaniobra ng Philippine Navy. Patunay lamang ito na masyadong maliit ang paningin ng mga Intsik sa ating mga Pilipino dahil alam nilang walang palag tayo sa kahit na anumang gagawin nila. Ayon sa statement ng China, ang aksyon daw nila sa nangyaring insidente ay isa lamang control measure para sa teritoryong kanilang pinoprotektahan. Hirap ka bang magputol ng kahit manipis na yero? Masakit sa kamay, mabagal ang trabaho, at maaari mo pang ikasugat sa kunting pagkakamali lang. Ipinapakilala ang bagong imbentong plate cutter na mas mabilis, konbenyente, at ang mas importante ay safe gamitin. Napakadaling gamitin ito. Ikabit lamang sa inyong electric drill at bingo! Tuloy-tuloy na ang trabaho. Mabilis, konbenyente at safe. Pindutin na ang link na nasa description ng ating video para makabili ka na ng sarili mong plate cutter. Nagmungkahi naman ang senador ng Pilipinas na si Francis Tolentino na dapat raw ay kumbinsihin ng Pilipinas ang International Committee ng Red Cross sa Switzerland para sumama sa mga barko ng Pilipinas sa tuwing maghahatid ito ng supply sa BRP Sierra Madre. Ibig sabihin na magsisilbing payong o palda ang International Red Cross sa barko ng Pilipinas para hindi tayo galawin ng China. Kumbaga, kailangang merong ibang kasama na sibilyan ng Pilipinas para mahiya naman ang mga barko ng China na lapastanganin ang barko ng Pilipinas habang nakatingin ang Red Cross. Ang tanong, papayag kaya at isusugal ng mga tauhan ng Red Cross ang kanilang mga buhay sa pagsama sa barko ng Pilipinas? Hanggang kailan kaya nila gagawin ito? Nagmungkahi rin ng senador na kailangan ng magsampa ng kasong harassment ang Pilipinas laban sa China sa International Tribunal for the Law of the Sea Para matigil na ang agresyong kanilang ginagawa sa mga Pinoy na sobra nang nakakasakit. Hindi lang ang mga sundalo ng Philippine Navy ang nasasaktan sa ginawa ng China, kundi pati na rin ang ilang senador ng Pilipinas kagaya ni Jinggoy Estrada at JV Ejercito na kaagad na kinundina ang ginawa ng China. Kagaya ng dati ay tahimik pa rin ang Vice Presidente kahit na may sundalong Pinoy na ang naputulan ng daliri dahil sa agresyon ng China, rason para banatan na naman ito ni Akbayan President Rafael David. Klarong-klaro na ang epekto ng sobrang pagkaganid sa pera ng mga politiko sa Pilipinas, kung kaya't nalugmok tayo sa kahirapan at hindi na kayang depensahan ang ating mga teritoryo dahil walang pambili ng mga tamang kagamitan para dumepensa sa mga gustong umagaw. Kabisado na ng mga Intsik ang kiliti ng mga Pinoy, kaya wala silang kaproble-problemang paikutin ang mga nanunungkulan sa ating bansa sa kanilang mismong mga palad. Pera lang ang pantapat na pambusal sa mga mata at tenga ng mga kurap na politiko at kayang-kaya na silang paikutin ng mga Intsik. Nakakalungkot man pero ito ang totoong nangyayari. Hanggat hindi nagkakaroon ng seryosong paghuli at pagpapakulong sa mga kurap sa gobyerno, ay mananatili na lang tayong hindi karespe-respeto sa mata ng mga banyaga. Ikaw, napupuno ka na rin ba sa matinding korupsyon sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.